Magandang araw po. Good morning mga igsuon. Uh, mayong adlaw ug naa po ta diri sa J C T Moto sa atong atubangan, uh, ato ang Mio Girl. <laughs> Mio Gear one two five man din yung Mio Gear na ni. Uh, pasensya na itong uh, last vlog nato. Ato ang na-mention na one fifteen c c lang ning Mio Gear. Mio Gear one two five S man din ni siya. So one two five c c. So kusog-kusog po di gyapon ni modagan. So bago pa kayo niya <clears throat> for registration gyapon. Ligid napay mga buhok-buhok, baga pa kayo. Hamis pa kayo, hamis pa si mga mga liyab. <laughs> Tunawa na siya. Gwapo kayong kolor niya. Uh, military saan niya siya? Army green, army green, something like that. Tapos ganahan ko sa iyang lingkuranan, no? Uh, iyang leather, dili siya tong danlog gani. Nindot kayo. Unya na kay sa bitanan diri sa imuha mga plastic, uh, secure siya, dili siya mahulog. Naa pa siya charging port. So ideal ni siya sa mga Grab rider, mga Food Panda. Di mo malobat, di na mo patawad og auxiliary para maka-charge mo. So muna siya, uh, habog-habog lang ni siya compare sa Mio i na last na to gigamit. Wapo pa kayo, baga pa kayo, amis pa kayo. Sus, gwapuha ni. So tanaw na tong specs niya, mali day ko tong previous. Nabi ko one fifteen. So tanawa, ang brand new ani around eighty-two thousand four hundred Mio Gear S. Then specs niya, oh, one two five c c. one two five c c, nine point three horsepower, four point two liter ang capacity sa iyahang nata. So kabre ani. Capacity sa iyang tank, uh, four point two. So single stroke, uh, four stroke, single stroke, four stroke, single exhaust, and single overhead. O ano siya. So belt drive. Ano yung storage, uh, okay lang, enough lang mabutang imo ang mga siguro sa nina nimo, ilubit-lubit nimo, <laughs> brief, <laughs> mga imo mga kolon. <laughs> So mo na siya. Ganahan ko sa iyang color. Mo sa color ni siya, army green, something like that yung color. Tapos siya then matte. Ah, nindot kayo. So mo na pud ning sulayan nato karon adlaw og kuyog ako ninyo. Ah, Odo ani one thousand two hundred. Bata pa kayo bay. Oo na siya. Oh. Sus. Ang ground clearance niya taas na siya compare sa Mio i. Pero matukod gyapon ako ang duha ka T L. <clears throat> And then sa legroom okay gyapon, sakto gyapon. So tara na.
Apat diri sa Deka, Catalunan. <laughs> Uy, empty na din eh. Adi pa kaya ni, napa ni allowance. Pwede pa ni matulod. <laughs> Matulod din ni maughan. Oh, gwapo man di, gwapo kusog di, gwapo siya. Kay one two five. No? Gwapo kayo. Gwapo gyapon niyang braking. Kusog gyapon niyang braking. Ga-record ba? Sa haya mo ni. Dili, dili ni ga-record. Sige ra tagtabi niya, wala day ga-record. So tuyok na pud mental, atong paborito nga tuyok kanan kay dili traffic. Kanya makahunat-hunat ta gamay, masulay na to iyang full power. So bangko gyapon ni siya. Uy, na yung mga nagapitik dito. Bangko gyapon ni siya. Pero gibutangan na siya uh, sa ni magnifying sa previous owner. Puro igo lang ni gibayaran ng isa ka bulan ba. <laughs> Nya gipa-embargo. Tanawa, one thousand two hundred thirteen pa lang ang udo. Sus, baguha pa ani oy. Unya ato ni baligyag mga sixty gyapon, sixty kapin. So swerte na kayo makapalitan eh. Dako na kayo matigbas sa presyo kaysa mo palit kag brand new. Oh, nindot kaayo. Gwapo gyapon siya dalawon pero mas ganahan ko katong kuan. Lah, kuyawo. Mas ganahan ko katong Mio ay kay mubo siya, mura lagi og dulaan. Ay, lami kayo i Yana ana ba? <laughs> Unsa nang ana-ana? Lain naman ang ana-ana. Lami siya wakli-wakli ba? Saya maglisod na pud tag Bisaya ba kay naanad na pud tag Tagalog Tagalog. Sa balay man gud magtagalog mi sa akong pares, sa akong mga bata. Katong kinamanghuran kay English English man tong bata ato, ambot wala man to gitudloan og English pero tungod sa mga ginatanaw sa mga salida ba. English <laughs> bata. Usahay maulaw ko magstorya sa iya sa public ba kay basig mamali kag English gani. Yate ra. Gwapo kay dalawon ng Mio Mio Gear, Mio Girl. Pero murag mas kusog tong Mio I kay gaan kayo kani bugat-bugat siya. Ganahan ko atong Mio I. Pero kani uh, loaded pud nig features. Pareho aning naa siya charging port. Lalom kayo yang ko ano, uh, storage para sa bottle nimo. Then ang iyang naibutanganan dire sa mga cellophane nimo para di mahulog, secure siya. So uh, dili na ka magpatawad pa.
Sa legroom, tama gyapon, luag gyapon. Tanaw naka full throttle niya. Eh, lagi pasubida. Full throttle. eighty. Ah, ni labang. Ah, bala ka, di ko mo minor. <laughs> Full throttle, eighty. Hinay kay siya mosaka, dili pareho sa Mio i. Kusog kay itong Mio i. Uh, paspas kay mosaka ang throttle, ang speedo sa Mio i. ninety. Bahala mo di mo labang mo, di ko mo <laughs> minor. Ah, na, minor na gyud tani kay di na ni madala. <laughs> Minor na gyud ah. Oh, ana lang, tuyok gamay. Unya mas baga ang ligid ani compare sa Mio i. Ato nipis kayong ligid sa Mio i. Kani kay baga-baga siya. So overtake. Ah, overtake kan ganing Innova oh. Gwapo gyud ning Mio girl. <laughs> Overtake ng Innova. <laughs> Mani ra mani. Easy. Serbato. Ah, cute kayo. <clears throat> Oh, first nato ni na drive sa Mio Gear one two five S. <laughs> Mio Gear din ni. Dili din ni uh, Mio Gear one two five din ni. Dili din ni siya one fifteen. Abi ko one fifteen lang. Kusog man day pod ning buangan eh. Pero uh, sa tanan na sulayan ako, mas ganahan ko katong Mio i kay lami kayo mubo siya. Nya paspas kay siya murangkada. Kani medyo uh, bugat man gud. Mo nang medyo uh, lagis siya gamay. Hop, ayaw overtake kay better na better better luck next life. <laughs> Uy, naguban. Dirita sa mental na pod, paborito natong tuyukanan. Kay white traffic. Sahay lang magka-traffic nya libre pitik pag yun. <laughs> Tibaghak. Ka-record ba? Oh, mo na po. Wow. Oh, mo na po ba eh. Gwapo kayo. Ah, banking banking. Ah, mas lamay ni banking ni mga gagmay <laughs> kay confident gyud ka. Katong M T O nine kuyawan ko eh kay taya. Bugat man kayo to. Lamay kay badaganan. Ah, wala siya kapitikaran. Oh, alam mi adalahon oy. Hmm? Very nimble kayo. Gwapo kayo.
Pero lahi tong lahi tong Mio i, kusog gyud itong arangkada. Na siya eco mode. So tipid ni siya. Uh, I think mo average ni mga fifty to sixty kilometer per liter. Tipid-tipid, tipid-tipid ning Mio Girl na ni. Wala, dako sa truck. <laughs> Dako sa truck tarak. Kuyawa na mga bagiran tanaw eh. Pisit. Pisik yun na itong mata. Gano'n na siya. Barangay Minta na na siya. So kani mga igsoon ato aning i-post gihapon sa marketplace taod-taod ug sa atong page sa Facebook J C T Moto, sa atuang TikTok J C T Moto. <laughs> Uh, maybe ang price na to ani start tag sixty. And then negotiable, syempre negotiable gamay. Ayaw pod ayaw pod ka ng sobra ka barat nga pangayoon na. <laughs> Negotiable lang gamay. Ay, tanaw pod ning Odo, one thousand two hundred eighty, murag bag-o pa gyud kaayo. Nya ang presyo layo na kayo sa brand new. Ang brand new eighty-two thousand four hundred, ambot lang basig mas taas pa karon. Ah, murag karaan tong uh, nakita na ako na price. Ah, gwapo kayo dalahon ba eh. Hmm? Gaan kayo. Uh, gwapo kayo dalahon. Ah, sige, tuyok na pud diri sa atong gisud lang <laughs> gyapon tong niagi. Kay didto na stoplight, dugay kay ta makaliko didto. Ah, diri ta. Uy, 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 tabok. Ah, mm, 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 mm. Sus, gaano eh. Lami kay dalahon. Mio Gear one two five S C, pasabot ka sa iyang S, no? Supergirl. Grabe oh, murag baha pero dili. Permente taas ang tubig diri. Oh. <laughs> Kuyawa niyo. Pili asas tong bata pa ko moambak-ambak yung ko ana ba. Backflip pa. Karon kay tiguang naman ta. <laughs> Di na mahimo. <laughs> Lami dalahon ni Mio Girl bay. Palit mo ani sa mga interesado, P M lang mo. O sabutan na to. Dokumento ani kompleto, dili na siya expire. Uh, twenty twenty-three ni siya.
And then open deed na lang ta para kung ganahan mo i-resell, uh, pasa na lang diretso sa end user or uh, buyer ninyo. Unat, unat, hinay kayo muna, di pod kayo hinay, tantong hinay, pasaka mo to. Ah, uh, full throttle na po ta. Full throttle, full throttle, eighty, ay, minor ta, kay dagan mga sakyanan, mutapot ta silang sampot. Oh, vertical gani mga pick up oh. Ah, power kaya ning Mio Gear. Oh, na na, nindot kayo. Oh, vertical na ubang motor oh. Oh, vertical ng Mirage. Vertical pa ning dump truck. <laughs> Kusog kayo mo dagan. <laughs> Kusog kayo mo dagan, gamay-gamay lang pero kusog kayo buwing. Ah, walay minor-minor ni bahala. Ah, tanawa ko. Kusog kayo, vertical tricycle oh. Ala, hilak sila. Na, nobenta na. Nobenta na, maabot ka ni gatos. Oy, nay sakyanan. Mana po, full throttle na niya. Puga na gyud dito ta Max. Uy, helmet si kuya oh. Ana, wadi kasaka one hundred five. Bugat man gud ko. Akong timbang eighty-five, eighty-five, eighty-six. Pero kung eh, light ng rider, siguro mga seventy plus rider, ah, kaya ni one hundred kapin. Bugat ko pero katong Mio ay kaya kay ko niya. Nag one hundred five ta sa Mio I. Kusog ko Mio I. Pero I think mas tipid ni siya sa gas. Abot lang. Depende po na sa user gyud, sa rider, kay depende na sa imuhang pagkumot. Kung kusog kay kamo kumot. <laughs> Ay, gwapo kay dalon. Hmm, Mio Gear. Ganahan ko sa iyang lingkuran, ang dili danlog ba? Ah, mura siyag pilit gani sa imong kuan. Lubot. Ta tuyo ka na to diri ta parking ta diri sa may landong. Pagyon sa nato ning dako nga truck. Mo din ning Lola Mamis mga brad, <laughs> mga brad na ano, mga igsuon. Uh, dugay ni sila nagsirado pero karon abre na sila og no, I love Lola Mamis. Ambot lang kung lamay na ilang <laughs> pagkaon. Di man ko kaon diya kay murag mahal man. Oh, naa pa sila mga padulaan sa mga bata oh. Kita landong. So uh, walk around ta. Tuyo ka na to balik ang Mio Gear one two five S ano, ganahan ko sa iyang color.
Army green. Ambot lang unsay color gyud ani tawag, pero para sa ako army green ni siya. Ah, matte black. So one to five. Tanawa oh. Apay mga markings, <laughs> markings nagikan og kasa. Na mga markings na nagikan og kasa oh. So baguhan eh. Ang ligid oh, stong bagaa pa. Natanawan texture sa iyang lingkuranan, gwapo kayo. Dili siya danlog. Pag battery kay nalobat na. So kani oh, ganahan kay ko sa iyang lingkuranan bakit dili danlog. Lahi ang texture oh. Ganahan ko sa texture ani. Unta nga niya ang texture sa lingkuranan sa M T oh nine no. Gwapo kayo. Ya kani oh, believe ko kay naa nay daan built-in na di mahulog ang imong mga plastic na dala. Nya charging port, so ideal siya sa mga Grab, mga Food Panda. Gwapo kayo. So single suspension gyapon. Uy, naabugan gamay. Ana siya, baga ba kayong ligid? Sus, grabe baguhan ni oy. Swerte sa makapalit ani. So mao lang to mga igsuon, mga amigo amiga. Hangtod diri na lang ato ang vlog og daghan salamat sa inyong pagkuyog. Wala pa gyud tatsa oh. Sus, gwapuhan eh. Oh, bomba. <laughs> So daghan salamat og hangtod diri na lang. See you on the next vlog. Bye.